Pinalalakas pa ng lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura ang pagpapaunlad sa agrikultura at pangisdaan sa bayan. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Sa layuning palakasin pa ang sektor ng agrikultura at pangisdaan, ginanap sa Municipal Gymnasium ng Sultan Mastura noong nakaraang linggo ang Municipal Agriculture and Fisheries Council. Tinalakay sa naturang pagpupulong ang mga mahalagang isyu at programa sa sektor ng agrikultura at pangisdaan, kabilang ang pagsusuri sa mga naunang resolusyon, pag-uulat sa kasalukuyang mga proyekto at pagtukoy sa mga hamon at problema na kinakaharap ng mga magsasaka at mangingisda sa bayan. Nais ng L G U na higit pang mapagtibay ang ugnayan sa pagitan ng mga mamamayan at ng lokal na pamahalaan at magsilbing plataporma sa pagbabalangkas ng mga polisiya at rekomendasyon para sa ikauunlad ng sektor ng agrikultura at pangisdaan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.